Bukod sa mga F-16 fighter jets na planong bilhin ng Pilipinas, abay sunod namang inaprubahan ng Amerika ang hiling ng Pilipinas na bumili ng mga helicopters. At hindi lang yan dahil kasado na rin ang pagbili ng Philippine Coast Guard ng 40 patrol boat mula naman sa France. Alamin ang buong detalye mamaya. At sa ibang balita, tinanggihan ng Amerika ang plano ng Israel na wasakin ang mga nuclear facilities ng Iran. Matapos aprubahan kamakailan ang pagbebenta ng 20 F-16 fighter jets sa Pilipinas ay inaprubahan din ng US Department of State ang pagbebenta ng hindi tiyak na bilang ng mga helicopters para sa Pilipinas na nagkakahalaga ng $120 million US na maaaring maging karagdagang tulong sa mga assets ng militar ng bansa sa harap ng lumalaking tensyon sa rehiyon. Sa isang pahayag noong Miyerkules, sinabi ng US Defense Security Cooperation Agency o DSCA na ang pag-aproba ay dumating matapos humiling ang Pilipinas na bumili sa Amerika ng TH-73A na isang training helicopters. Hindi isiniwalat ng DSCA at Pilipinas kung ilang helicopter ang gustong makuha ng Armed Forces of the Philippines. Sinabi ni Philippine Ambassador to the United States na si Jose Manuel Romualdez na ang plano ay upang makakuha ng hindi bababa sa 10 helicopters. Hiniling din umano ng Armed Forces of the Philippines na bumili ng aircraft simulator, ekstrang makina, pack-up kit, fuel tank, aircraft hoist and lift, commercial avionics at commercial flight management system sa ilalim ng Foreign Military Sales. Sa ilalim ng US Foreign Military Sales, ang isang bansa ay maaaring bumili o tumanggap ng mga artikulo at serbisyo ng pagtatanggol na ginawa ng US alinman sa kanilang sariling pondo o sa mga pondong ibinibigay sa pamamagitan ng mga programa ng tulong na ini-sponsor ng gobyerno ng Amerika. Hindi lamang mga fighter jets at helicopters ang planong bilhin ng Pilipinas dahil ibinigay na umano ng Philippine Coast Guard ang Notice of Award sa French firm na OCEA para sa pagbili ng 40 unit ng 35 meters na patrol boat. Inaprubahan umano ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pagbili ng mga fast patrol craft bilang bahagi ng inisyatiba ng Bagong Pilipinas upang palakasin ang maritime security sa pamamagitan ng pag-upgrade ng mga kakayahan ng Philippine Coast Guard. Grabe, ang daming gustong bilhin ng Pilipinas, mga kabayan.
The Philippine government under President Bongbong Marcos, of course, with the support of our Senate President Chiz Escudero and Speaker Romualdez, have been very supportive of the modernization of the Armed Forces of the Philippines and even the Philippine Coast Guard. As of this time, we are allowed to keep on acquiring assets for us to have a much more capability to assert our position. The same thing with the 40 patrol vessels that will be coming from France.
That's the reason why we are strengthening our security cooperation with other countries, and we deepen our security engagement as well.
Sinabi ni Gaban na ito umano ang pinakamalaking single purchase ng Philippine Coast Guard Modernization hanggang sa kasalukuyan na nagkakahalaga ng 25.8 billion pesos na susuportahan ng Official Development Assistance o ODA mula sa French government. Samantala, dumating na sa PT PAL Shipyard sa Indonesia ang landing platform dock na BRP Tarlac ng Philippine Navy upang sumailalim sa maintenance at repair. Mula noong i-commissioning ang BRP Tarlac noong 2016, nagsampa ang barko ng mga tropa at nagsupply para sa isang labanan noon sa Battle of Marawi. Bagamat ang sasakyang pangdagat na ito ay ginagamit na amphibious na kakayahan ng Pilipinas, abay walang armament para proteksyonan ang sarili nito, mga sensor para sa pagtukoy ng mga banta at command and control system na kinakailangan upang maisama sa iba pang mga barkong pangdigma. Kaya sa ngayon ay hindi lamang umano maintenance at repair ang gagawin sa BRP Tarlac dahil magkakaroon na umano ito ng pangunahing kakayahan sa pagtatanggol sa sarili at komunikasyon upang maprotektahan ang LPD. Kabilang dito ang isang 76 gun, decoy launcher, radar at potensyal na surface-to-air missiles. Hindi naman binanggit kung gaano ito katagal na mananatili sa Indonesia. At sa ibang balita naman, nababahala ang Israel sa patuloy na pagdevelop ng Iran ng nuclear weapons na malaking banta umano sa mga kalabang bansa nito, lalo na sa Israel, kung saan kamakailan lamang ay nagpahayag si Ayatollah Khamenei na ang kanyang layunin ay wasakin ang Estado ng Israel. Kaya't dahil dyan ay iminungkahi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang isang plano kung saan ang mga Israeli komando nito ay magsasagawa umano ng mga espesyal na operasyong militar sa mga underground nuclear sites ng Iran sa tulong umano ng mga airstrike ng Amerika. Ayon kay Netanyahu, dapat umanong wasakin ang Iran at ang programa ng mga sandatang nuklear nito hindi lamang para sa kapakanan ng Israel kundi para sa kapakanan ng buong rehiyon at para sa kapakanan ng kapayapaan sa mundo. Yan ang plano ni Netanyahu at ipinaalam niya ito kay Trump sa kanya umanong pagbisita sa Amerika kamakailan lamang. Ngunit ang planong yan ni Netanyahu na atakihin ang mga pasilidad ng nuklear ng Iran sa susunod sana na buwan ay tinanggihan umano ni US President Donald Trump. Sa halip ay hinimok umano ni Trump si Netanyahu sa landas ng diplomasya at kapayapaan at binigyang diin ang pagpigil sa Israel.
Today, the dictator of Iran, the Ayatollah Khamenei, posted this. The title is, Why Must the Zionist Regime, that's Israel, Be Eliminated from the Region?
So here you have the ruler of Iran openly declaring, again, that his goal is to destroy the state of Israel. And the most brazen thing about this is that he issues this while he's negotiating, supposedly negotiating peace with the United States. Well, Israel will not be eliminated. What must be eliminated is Iran's axis of terror and its nuclear weapons program, not only for the sake of Israel, but for the sake of our entire region and for the sake of peace in our world.